Kalaki na rin. Hmm. Baka tinakasalubong natin ng minsan. Ah. Hmm.
Ay, baka nga po.
Malaki na nga. Ito po yung gabaraso na rin ni Eliser ay. Ito po ay mga kainsan ay banakon. Aba. Galinas na rin. Utoy tamo. Hmm? Ano baraso mo? Tamo utoy. Laki na ka. Pagkalaki. Hmm? Ano yung baraso mo? Hmm. Gabaraso nga. Hmm. Pagkakamitig eh. Ito yung lagi natawid na nagasa, nasagasaan ko ang buntot ng tricycle. Lagi pong nata, natawid sa daan. Hmm. Ang dami na po nakikita, nakakakita dito sa daan ay. Lagi pong nakakasalubong. Ang masama po ay pag ano po ba? Pag uh, naapakan po ng mga estudyante. Ito ang kumbaga nakakatakot po ay. Hmm? Galinas na rin. Ah, malaki, laki ng inilaki. Ito mo, parang may nagalaw din eh. Ito eh. Dito siya lagi natawid ay. Utoy, patay mo na yung tricycle. Utoy, patay mo na. Dito po lagi siya natawid. Ibig sabihin mga kainsan, wala na rin po ditong sawa. Ayan po. Pag po may ganyan mga kainsan, ang tawag na rin. Yung pinagkainan po ng daga ang palay. Nakain na po yan ng King Cobra yung mga sawa. Masawa po sa ganito ay. Sa mga tabing palayan. Ayan po, halos ano na rin po ang palayan ay. Oh. Halos ubos po ng halos na ano ng daga. Naubos. Alam mo po eh, pag ang King Cobra po, kinakain yan ay sawa. Mga ganun. Kahit po Philippine Cobra, kinakain niya. Mga kaisan, magandang uh, hapon. Arila ang napansin ko. Isinearch ko mga kainsan, ari po pala'y edible din. Oh, para po ba siyang kangkong ay akin tinikman nga. Ay ayos, para ang lasa po ba niya yung mustasa? Ay di sinearch ko kaninang tanghali. Pagkadami po sa amin ganari oh. Sa ibang bayan natin dito sa Pilipinas ay kinakain po pala ito mga kainsan. Ay di ako yun yan. Aking sinearch, tapos sa Google, sa Facebook, ay kinakain pala talaga. Oh, ang pangalan po na rin sa Laguna ay Dilang Butiki. Oh. Ah, uh, Di lang butiki sa amin sa Laguna. Ay, pala sa Batangas ang tawag ay pansi-pansi. Sarapong gataan, nag, nagtangkang ng hipon, usog po. Aba, ay tamo ka nga naman. Ay matitisting ko ari. Ano kaya? Hindi kaya lumawit ang ating dila? Oh. Ang tawag naman sa amin ay lupo. Lupo ba yan? Dapat pinapakita niya. <laughs> Ay, hindi pala. Pansi-pansi, di lang butiki. Manong ang tawag sa amin. Ang tawag naman sa amin dito ay damo na kung tawagin ay papayahan. Aba, itamo ka nga naman yan. Dami nating nalalaman. Ay kung walang social media, hindi natin alam na kinakain niya. Pero ako'y nakatikim na nito isang beses nga rin. Ay matagal na. Yung si tatay po ay dating may tao na taga Bicol. Ayan, ay matagal limot ko na ay. Yamoy po yan. Ukim-ukim ang tawag sa amin. Ukim-ukim daw. Taga saan kaya yun? Masarap na buro. Para daw itong mustasa. Buro. Binuburo po yan. Parang mustasa. Eh, eh talagang ito yun. Mm. Gawin mong buro. Isabaw mo sa hugas bigas. Igisa mo. Lagyan mo ng itlog. Ay talagang. Ay naay po. Pagkatawid po niyang ilog. Ay ektarya po ang ganari. Oh, puro gayan. Oh. Ah, ah. ten years old, ten years old ako huling pinakain ako ng nanay ko niyan. Ginagawang buro, ang sarap. Sarap, tagal. Hindi ko na, hindi na ako nakakatikim niyan. Ay, hindi na daw siya nakakatikim. Oh, utin aso naman sa iba. Yan, nasa ng pangalan, lamog. Pero ayan. Ay tinikman ko kasi nila, ah, pakakapal po din sa amin. Oh. Sabi naman ng iba, lasang kangkong. Oh. Ayan po, ang puno, oh. Oh. Aba. Oh, yan. Oh. Parang may pagkagabi ang puno. Hmm. Eh di hindi pala naman natin na kung edible ito. Yan, comment kayo kung taga saang lugar kayo at ano ang luto ninyo dito. Aba, ay pag aray mabibili po ay. Oh. Aba. Ay pagkakapal po. Hmm. Hmm. <laughs> Inaaksela ang. Eh, ang dami naman po, oh. Ay, isang tanaw po. Aba. Hmm.
Para nga po pala siyang mustasa. Hmm. Oh, yan, iuuli ko kayo. Yan. Kaya lang siya mga kainsan, nabubuhay siya sa mamasa-masa. Oh, yan. Sa mamasa-masa, ayan. Para po bang kangkong din. Oh. Para siyang kangkong, gayaan. Mm. Ay, arida mo laang. Ay, pero mas maganda pa naman yung ganto't legal. Oh. Hindi ka magkakasakit sa mga mahilig sa damo. Oh. Lahat biro sa amin inatubo. Sa amin, wala, wala kang lugi dito, puro tubo. May tubo ng niyog. Oh. Ay, kainaman na. Kaya lang ay baka depende rin sa damo, sa tutubuan. Oh. Ay pero wari ko ito po'y gamot din. At minsan mga pagpumasama ang pakiramdam ng aso ay nginangata din. Oh. Nginangata din po nila. Kinakain po ba? Yung dulong ganari. Ito. Nginangata po ito ng aso. Sabi naman ng matatanda, pag daw nakita ninyo na masama ang pakiramdam ng aso at kung ano yung kinata niyang damo, ayun ay gamot. Tsaka yung gantong palay, nginangata dito ng aso. Pampasukan naman nila yan. Iya. Yan, konting kaalaman uli. Uli, uulitin ko. Comment kayo mga kainsan kung taga saan lugar kayo at kung anong masarap na luto. At lulutuin natin sa isang araw yan. Oo. Kung ito'y ginataan o ano. Anong masarap, ano. Kainsan, kumusta na ang mga tanim mong kamuti? Magaganda na po. Iyo. Ay pagbibigyan naman tayo. Hmm. Ako po ay nginalos. At gawa ng napaisip din po ako doon sa ating kaibigan po ni tatay. Di ba't dinala po natin sa ano? Sa ospital ay. Pero ayos na naman po. Ay siyempre bukas na ako tatrabaho. Ganda na mga kainsan. Hmm. Maganda po ang panahon. Ulan init. Aw. Yan gara po nito. Bo, bukas na nga naman tayo tatrabaho. O kalandyong iyan. Ako po'y ganon. Lalo po sa mga kapater ko. Tsaka sa inay at itay. Pag po ba sila ay sinamaan ng pakiramdam, Kahit kaibigan ko eh. Pag po siya naman ang pakiramdam eh, ako'y asa po yung halos din. Kumbaga po ba eh, basta, andar na andar ba ang isip? <laughs> Yun mga kaisan, di pa uwi na, nagbisita lang tayo. Bukas na nga naman tayo babawi. Linsok na iyan. Oo. Ah, ah. Yan mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye.